Hello guys! Welcome back to our channel! For today's video, aalis muna ako at si Harold. Hinihintay ko lang mga mag two forty, bababa na ako guys. Punta kami ng Costco saglit. May bibilin lang kami. Iwan daw muna si Hailey. Uy sus! Iwan daw muna si Hailey saka si Mama. Today is June eighteenth, two thirty-five na guys. So maya-maya bababa na ako. Say hi! You say hi to the guys! Hailey! You say hi! Sinisino ka na naman? Eh, nakikita niya yung mic. Nakikita niya yung mic. Inaabot. Hailey! You say hi! Hailey, oh! <laughs> Yan! Say hi! <laughs> You say hi, guys! You say hi, guys! Mwah. Mwah. Iwan mo na kay ni Lola? Yes! Iwan mo na kay ni Lola. Mwah. <laughs> Dito siya sa high chair niya. Bagong gising yan, guys. Nakapag second nap na yan. De, de, de. Ay, yes. Yes, baby. Mm. <laughs> Kikita niya yung mic eh. Eh. Oh! <laughs> Oh, show them your ano, isang ipin. Asan isang ipin? Iyo! May tumutubo na sa baba, guys. Isa. You show them. <laughs> Excited. Ayan, oh. May isa na yung tumutubo. Last week yata. Hindi ko alam kung na-vlog ko ba yung isa. Pero na-post ko yun doon sa group namin. May isa siyang ipin. Ah, ah. Say hi. Mwah. Lakas naman ng sinok ng bibig yan. Mm. Show them your ipin. You show them your ipin. See you guys later. See you guys later. <laughs> Inaabot niya, oh. <laughs> Guys, andito na, nasundo na ako ni Harold. Ito yung surprise ko sa kanya. Teka lang. Wala mo muna kung anong surprise ko sa'yo.
I C B C yan eh.
Ay, paano mo nalaman?
Nakita ko eh.
Oh, ayan na, tingnan mo. Surprise ko sa'yo.
Surprise mo, surprise na I C B C to eh. Ano to? Ay, oo, yung rebate. Oo nga, ito yung sinasabi ni Jay.
<laughs> Ayan na yan. Malaki ba yung kanya?
Rebate. Hmm.
Yung ayuda mo sa I C B C.
Ayuda to. Oo.
<laughs> Ayan guys, may ayuda si Harold sa I C B C. Ako na nagbukas.
Ewan ko, ewan ko lang kung yearly to.
Ewan ko, paano niya mabibigay check eh? Kasi wala ka naman yata direct deposit sa I C B C or ano eh.
Hindi ko alam. May may basahin ko.
Okay. Magkano kay Jay? Ayan na guys, rebate yun ayuda sa I C B C.
Ayun, mga one hundred plus lang din yan.
Kaya, ayan. Let's go sa Costco!
Buti nakaabot pa ako dyan sa rebate niya.
Oo nga, eh, kasi February lang tayo nagka-card, diba?
Meron yan lahat.
Yeah.
Lahat meron yung rebate.
Parang, yan nga naririnig ko yung dati mga rebate-rebate nila sa I C B C.
Hmm.
So, ayun. Taas muna natin to guys para hindi siya sagabal. Ayan. Papunta na kami ng Costco. Buti pa siya. May ayuda. Tayo wala. Ay, hindi naman tayo nag-drive. Guys, andito na kami sa Costco. Mabilis lang kami nakapag-park pero ang dami pa din kotse.
Yung Costco, cost more.
Ano cost more? <laughs>
Oh,
Kuha ka ng cart natin. Cost more. Ayan o, sa gilid mo may cart. Mainit guys, pero naka-sweater ako. Pero medyo mahangin-hangin. Kuha ko? Okay. Tulak tayo. Ayan. Guys, bago yata tong brand, Copilot P C. Ang mura naman. one hundred fifty-eight ninety-nine? Wow. Bago to ah. Ayan oh. Itong Surface laptop ko, ah, one eight forty-nine. Akala ko. Microsoft Office pala to. <laughs> Mali. Ba yan? Apat na nga yung mata natin. Bago siguro yan. Saan na si Harold? Iniwan na ako. Asan na yun? Teka lang guys. Ay, hindi ako size eight. Ambitiosa. Guys, naka-sale to.
twelve ninety-nine?
Yeah. Minus four dollars. So, I think size... Ah, uh, size twelve ba ako? Uy, ang laki. Ay! Pangbahay sa'yo.
Are they thirty-six now or still thirty-four?
Men's... Ay, hindi. Round short. Ay, hindi na kasi. Ito ba yun?
Ano yan?
Ay, hindi. Naka-sale yun. Alam ko. Nakalimutan ko lang yung price. Parang ganito siya. Pero naka-sale. Ito, parang Puma yata.
Ay, maganda rin yan. Patingin nga ako.
Kirkland to. Hanapin ko. Kabilang side. Pocket men's size.
Can you, uh, can you see?
Performance. T-shirts.
Banda doon siguro, Han. Dito. Yun yung mga tag na nine dollars doon ko nakita. Eto, active. Ito yata, Han. Bench, nine dollars. Mga ganito.
Nine dollars ba? Oh, pwede na.
Ayan o. <laughs> Oh. Yan nga nakita ko eh.
Kaya pwede na.
Or Eddie. Ayan, yan yung mga yan. Tingnan mo. Mura yan. Di ba mahilig ka sa ganyan?
Ay, oo.
Pang summer. Let's see. Uh, tingnan natin other colors.
Maganda nga ito.
Ayan lang ba? Bench pa yan oh, Han. Uy, sakto. Anong size na yan nakuha ko sa'yo? X X L? Perfect. Eto.
Ano nga yung palandakan?
Banana Republic, nineteen. Ah, huwag to. Quiksilver. Ah, nineteen din tong Quiksilver. Bench lang. Ayan, no. Me short sleeve. Kaso fourteen na to.
Ha?
Tapos ito fourteen short. Ah, polo. Ay, polo to para kapag mga sa ano. Uy, gap to oh. fourteen. Ganda oh.
fourteen?
Yeah, four, ayun oh, parang fifteen. Ganda to, ano?
Pero black, walang ibang color.
Ito, ayan. Ito, ito, ito. Blue. Dark blue, tas light blue.
Walang white.
Wala, ganito lang.
Nagfe-fade kasi yung black eh.
Yeah. Mura na yun, ha? Pati nga sa'yo. Kita sa'yo. Kita ka. Tingnan, tingnan doon. Ah, pwede. Pag mga ano, no? Pag may mga formal occasion kang pupuntahan. Magsishrink kaya yung ganyan?
I don't know.
Gusto mo?
Double X L naman to eh.
May Quiksilver, oh.
Uy, okay yan ah.
<laughs> twelve, twelve ninety-nine. <laughs> Ah, uh, tingnan natin size mo.
Ay, ito, maganda.
Medium, large.
Silver.
Eh, ano? Kuha ka ng size mo muna. Ito, tingnan mo to.
Ay, oo, okay to.
Mm. Ay, ang laki. Ang laki. Ito ko lang siguro. Malaki?
Hindi, double X L din yun eh.
Ah, double X L din yun. Oo nga, kasi nagsishrink, no, yung binili natin last time dito. Kaso wala sa black. May white. Ah. Hanggang ayan lang. Hanggang X L lang. Kachamba kami guys, oh, ng mga sale.
Ito, maganda to.
Gray.
Sana, ay, medium mo.
Oo. Yeah.
Tingin.
Ayun, double X L yan.
<laughs> Uy, maganda nga yung tela.
Yari ka.
Maganda yung tela. Oh, yan. Gray on gray.
Tingnan mo nga sa likod ko. Basta double X L.
Yan. Gan ganito magsukat, guys, pag sa mga lalaki, patong mo lang sa likod. <laughs>
Wala ka namang mic.
Hindi, meron. Ayan. Suot ko. Pwede, han. Kasi kung mag-shrink pa, di ba? O dapat hand wash lang to. Pwede.
Ay!
Uy! twelve ninety-nine?
Nag-iisa na lang oh.
Oh?
Double X L.
Talaga? Saan mo yan nakita?
Kaya pwede to.
Nag-isa na lang? Nahalughog mo pa yan dito sa likod? Hindi, meron pa, ano? Ano ka ba? Ang dami.
Okay naman na to ah.
Ito.
Wala namang butas.
Okay. Ayun pa, oh, meron pa, oh.
Ayan, sige. Ano to?
Tignan mo, check mo. Masaya na ako sa dalawang shorts, guys. Mura. Mura ko nabili. Ito yung kay Harold. Pang summer niya na shorts. Pwede sa road trip natin na, no? Suotin mo na.
Oh.
Ako din, susuotin ko na yung sa road trip natin. Mainit, ah. Ganda na to.
Ang ganda rin tong black ah. Wala pa akong ganitong t-shirt. Para maganda rin ah.
Khaki?
Brown.
Oo. Patingin nga sa'yo, ganun mo nga, Han. Patingin kung bagay sa'yo. Ah, pwede din.
Nakakaputi.
Oo, yeah. Yan yung nine ninety-nine? O, kuha ka na isa. Kung may size ka.
Tingnan mo nga.
X L yan. Ayun, no?
X L nga to eh.
Ayun, sa taas. Maliit. Ano, ano yan, maliit.
Ganda pala mag-shopping dito sa Costco eh.
<laughs> Kamolmol pa eh, no?
Pa-mall-mall pa eh.
Dito lang pala sa ano, Costco. Ang daming, ang daming tutupiin nila ate at kuya dito, ha?
Marami kang mabibili oh.
Ginanyan mo na yung mga damit, ha?
Uy, hindi lang naman ako yun.
<laughs> Ano guys, sakto, 'di ba?
Sakto na yan.
<laughs> Sakto yan. X X L ka talaga dito ka. Canadian size. Guys, so yung Tommy dito, nineteen dollars. Almost twenty. Ayan, oh. Yung mga ganito, oh. Pamadaanan na natin dyan yung dishwashing liquid. Saan ba yung ketchup? Tapos yung sausage na bibili natin. Ano ba yung nilista natin?
Wala talaga mga site.
Meron na naman siya nakita, oh.
Pang, panglinis ng sakyan.
Sige, fourteen ninety-nine guys.
Marami na to.
Madaming gamitan, mga isang taon.
Ah, oo, kasi ilang beses lang naman ako mag-car wash sa isang buwan eh.
<laughs> Okay. Oh, sige, tara na. Ayan guys, bili kami dishwashing liquid. nine dollars ninety-nine. Dandahan. Full memory na ako kaya mabilis ang vlog. Yan. Naka-pre-taste kami guys. Apple cinnamon. Eh. Let's try. Mmm. Sarap. Ito, nahanap na namin. Seawing yung tatak pala, Japanese style sausage. fifteen dollars. Ayan. Nirecommend nung katrabaho ni Harold Chan. Ah, dalawa kasi nagpapabili, di ba?
Yeah, Ben.
Tama, twenty. <laughs> Ayan na. Unti na lang, oh. Buti. Ay. Kumuha kami ng sweet corn, guys. Pang-ihaw sa Saturday. Ay. Ayan, kumuha na siya ng karton. Yun. Yan. Another free taste. Oh, tikman mo na. Yakitori chicken. Ako din.
Ah, masarap.
Patry.
Mm.
Ah.
Masarap.
Mm. Mm. Sabi yun, yung manghang ah. Ayun na.
Mm.
Nakadalawa na tayo sa free taste ah. <laughs> Guys, oh, ang dami pang tubig dito sa Costco. Ayan oh, isang hilera. Sa Calgary, di ba? Nagkaka, ano, may limit na sila sa tubig. Ayan oh. Kaya may nasirang pipe daw. Kaya ayan. Chop.
Uy, may relish oh, tsaka.
Parang bago to ng Costco, guys, oh. European Comfort Shoe. forty-nine ninety-nine. Para siyang Birkin, ah. Tingnan nga natin. Size seven. Ako, di pa ako naka-pedicure. Ay, parang ang ganda. Hmm. Pakita natin kay mama. Romika ang tatak, guys. Ayan, oh. Mga pambabae. sixty-nine naman yan. Ito pang lalaki. seventy-nine ninety-nine. Yan. Sandals. Parang bago.
Ayan, oh. Pang lalaki. June eleven to twenty-third lang yata sila. Oh. Ito, pang lalaki na shoes. forty dollars. Pwede na. Mahal na to guys, oh. five hundred. Paddleboard. Isa lang yan?
So,
Ay, mahal.
ito lang ata yun.
Yeah. Naman guys, Mission Kayak, four seventy-nine ninety-nine. Laki yun. Laki ng box. Guys, portable butane stove, seventy ninety-nine. Ayan, oh. Mura yan. Ayan, oh. Pang camping, oh. Pang magluluto-luto kayo. Ito naman, sleep pad, ninety dollars. Ito yun. Ayan, oh. <laughs> Sinecheck ni Harold.
Ba ito? Butane to.
<laughs> Butane niya.
Uh, pangit naman kung walang ano dito ng paa.
Ano feeling? Saya? Parang dinuduyan ka din. <laughs>
one forty-two seventy-five.
one forty, forty-two.
Oh, one forty na agad yan?
Oo nga, no, grabe, no.
Grabe naman talagang bilihan niya yung Vancouver.
Minsan nga napapalingon ako.
Budol. Tingnan mo ate, ilang, ilang piraso lang. Ilang piraso lang, di ba? one forty-two.
Minsan tinitingnan ko baka ako nagkamali.
I know. Thank you, ate. Ayan, guys. one forty-two seventy-four na naman ang aming bill. Parang pang isang linggo na natin ito sa T N T, han, ah. <laughs> Kahapon halos ganito yung bayaran ko, eh. Ayan, si Harold guys ang manlilibre sa food. Order na. French fries. Ay, doon pala orderan. Ako na.
Ay, ka na lang ang order.
Ah, sige. Ako na yung card mo. sixteen forty-seven.
Anong in-order mo?
Yan, in-order ko. Yun na yun.
Ang in-order niya ay
Isang pepperoni pizza.
chicken, pepperoni slice, red hot dog.
Yeah.
Red hot dog lang sa'yo?
Polish. Dalawang beef, beef, uh, beef hotdog. Kami. Pauwi na kami, guys. Yan, hindi ganun ka-busy today. Ayan, no. Maliligaw na naman kami ng parking. Ayun. Ano yung minamanifest mo dati, Han?
Yung tweet tweet.
O, tapos?
Ito na oh.
Wow! <laughs> Goal achieved na ba?
Gagi, mali tayo sabi ko sa'yo eh.
Mali. Kabilang side. Ay, di mo nangyari sa akin yun.
Kabila tayo pare.
Ikot na lang tayo.
Pa.
Yung nag-aabang sa amin, guys, minamadali kami. Eh, paano tong ano? Yung wagon, mamaya na? Basta ganyan lang. Kaya na yan ni Harold Chan.
Oops! Oops! Teka.
Pagkain ko naman.
Ayan na guys. ten minutes. Pauwi na ng bahay. As usual, ang favorite naming root beer. Iuwi na lang namin tong mga to. Pero hindi ko matiis yung aking french fries. Ito ba yun? Ay, ito yung chicken mo. Chicken na may fries. Pwede kong ano-ano. Ay, tumalsik. Mag-ano ako ng ano, fries. Pahingi ng fries, Han. nineteen degrees sa labas. Sarap. Basta mainit ang fries. Masarap.
Ulam ko yan eh.
Ay, ito ba ngayon kakainin mo? Ay, may G G tayo ah.
Itong ano, ito. Eh, hindi pa naman luto eh.
Ulam. Oo nga. Saka aanuhan pa ng ano, hasang ba to? Tanggalan pa yata ni mama. Sarap. Naku, traffic na naman, no, pula. Same way ba to? Ng pauwi. Ayan, go na. Ay. Ito tinatanong ko sa'yo dati, ano? Kung Costco ba ng ano yan? Gasolinahan. Tapos sinara.
Ay, hindi ko alam.
Naku, meron kami gagawin, no? Dati wala yung ganyan.
Private property na eh.
Oo nga eh. Sarap. Mm. Ay. Ano yun? May drinks pa.
Hindi yung ano ko.
Ay, wala naman na itong drinks na. Ito dito pa.
Hello guys, nakauwi na kami sa bahay and mag- mag-quick haul tayo ng aming pinamili sa Costco. Unahin na natin tong sweet corn. Yung sweet corn na yan, nine dollars and ninety-nine cents. Yan. Lagay natin dito. Tapos, etong dishwashing liquid. O, di ba ang laki? Yung last time na binili namin na ganito bago ako nanganak, ngayon pa lang naubos. So, parang almost more than seven months. Kasi seven months na si Hailey eh. Yeah, more than seven months. Ngayon ulit kami bumili. Laking tipid to guys. four point two five liters na yan. So, ayan. Palmolive naman. Tapos, eto, dalawang sausage. Yan. Itong isa, pasabay ito ng ka-work ni Harold. So, ayan. Masarap daw to kasi natikman ni Harold eh. Pwede naming i-grill sa Saturday. Uh, magkano ba tong sausage na to? Parang nasa ano siya, twelve ninety-nine? Ay, hindi, fourteen. fourteen ninety-nine isa. Parang fifteen dollars din. Ayan. Tapos, itong gloves. Nakita niyo na to kanina. Kay Harold yan. Sa kotse gagamitin niya. Tapos, itong ketchup. Yan. Dalawang ketchup na yan. Yan. Tapos, itong damit. Nakabili ako ng dalawang shorts. Yan. Buffalo yung brand niya. Yan. Ang aking shorts na naka-sale. Tapos, yung kay Harold naman, dalawang t-shirt. Ayan. Buffalo din. Tapos yung isa, Quiksilver. Ayan. Tapos, nakabili rin siya ng shorts niya. Bench yung tatak. Ayan. Ayan. Okay, that's it for our vlog today, guys. Please like, please subscribe, and please share our videos. And hit the notification bell for more updated videos. Salamat sa inyong panonood. Wala si Hailey, nandun kay Harold sa kotse. Ay, sa ano? Sa kotse tuloy. <laughs> Nandun kay Harold sa, ano, sa room. Siya nag-aalaga. Ayan. Bye!